Araw ng Biyernes, July one, kasamang ilang opisyal ng P N P na ipinadala mismo ni General Ronald Dela Rosa. Tinungo namin ang lugar kung saan nagtatago ang tatlong drug pusher.
Kasalukuyan tayong papunta ngayon sa isang safe house kung saan dito nagtatago yung mga pusher na susuko kay uh, General Dela Rosa ngayong unang araw ng pag-upo niya sa pwesto bilang P N P chief, at nais nilang ibunyag na ang protektor nilang pulis ang mismong namumwersa sa kanila na magbenta ng droga. Handa na ba kayo na makipagkita kay General Dela Rosa?
Ay, handa na po kami, sir, uh, may pagtulungan po kina, kina General.
Mm-hmm.
Ang inano lang po namin ay yung protection din nga po namin na hindi kami malagay sa alanganin.
Kasamang ilang opisyal ng P N P Intelligence Group. Nagtungo kami sa Camp Crame, ang punong tanggapan ni General Dela Rosa.
Asan si Jiggy?
Kaya po kami lumapit po sa inyo at sumurrender po ay gusto namin din pumano yung yung pulis na yung lagi po nangingiyo sa amin ng monthly na thirty thousand.
Kinukolektahan kayo ng pera.
Opo.
Ah, uh, saan galing yung drugs niyo?
Pagka minsan po sa kanila, pagka po sila ng ray-raid.
Sa rate, tapos pinapabenta sa inyo?
Oo. Kaunti.
Ano sinasabi ng thirty thousand? Ano yun?
Monthly po yun. Halimbawa po, wala po silang items na naibigay sa amin.
Oh.
Kumukuha po kami sa ibang mga supplier ng drugs. Tapos po, nahingi po sila ng monthly na thirty thousand per month.
So ngayon, anong rason bakit uh, bigla kayong nag-surrender?
Eh, gawa na po, pinagbabanta na po kami ay. Kung hindi daw kami didiretso sa pagbebenta at kami titigil, kami titirahin niya. Kaya kami natakot na at gawa niyo isa po namin kasama ay pinagbabaril na.
Binaril niya?
Binaril na po daw ng mga pulis din daw po yung bumaril na eh. Pinuntahan po sa bahay at pinag- pinagbabaril.
Mga pulis niya. Na-record din yung pangalan sa... Pa, pa, kuha na, pa, i-direct yung R D ng P R O four A. four A, pa-reportin dito yung mga tao na yan. Ako mismong kakatay niyan. Ay, hindi nyo naisip yun na nakipag-deal kayo sa ganong klaseng tao na pulis siya, tapos eh, mag-engage siya sa ganon na trabaho. Hindi nyo naisip yan, masama nun. So, ibig sabihin kayo rin, eh, masama rin.
Ay,
Dahil ginawa ninyo eh. Di ba?
hindi naman po siya nag-ano po sa amin, nag-offer po ng gano'n. Eh, hindi, hindi po rin po kami totally sasagpan po sa ganitong trabaho kasi alam din nga po namin masama, bawal. Ay siya po ang talaga nagpresenta rin po, nagprotekta po sa amin.
So, ngayon, willing kayo mag-testify against uh, itong mga pulis na ito? Ha? Ginagawa ko ito para, para naman maglabasan lahat ng mga kagaya ninyo na ginagamit ng mga sindikatong pulis para sa kanilang kasindikatuhan.
Eh, dapat maglantaran na sila at hahabulin natin lahat ng mga pulis na yan. Hindi ako papayag na may mga ganyang klaseng pulis. Nakakadiri, nakakasuklam, nakakasuka, at nakakagalit talaga. Ah, salamat. Salamat, ha. Thank you, thank you. Papailan natin ang kaso yung mga pulis na involved. At uh, sila ay gagawin natin, ipapasok natin sa Witness Protection Program para safe sila.